Anang ikaw uni ikaw mo massage ako ah.
Ano, dili ko pwede massage, sir.
Ay, usa na imo.
Ma-charger ni siya, sir.
Oh shit, not good.
Ay,
Ma-charger ni siya, sir.
Ayo, ano ayo.
Ano?
Yo, what's up mga wisit? For today's video, nandito ako sa Hawaii Massage and Spa. So may nakita akong apat na staff, no? So magtatanong muna tayo sa maintindihan tayo. Let's go!
Ay, ma'am, excuse me.
お前はもう死んでいる。何？
Ano, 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 ano? Ha? Ano, ano, asa mo ang imo to himor?
Save more.
O himor ma. O himor ma.
やめてください。
Ano mo ang imo to himor ma?
Ako'y kinikilig.
O himor bitaw ay wala akong katuon ma.
Save more kauswagan.
Ay nini ano sa lakasan ma.
Ay, ay, dito, sir.
Divisoria.
Oy, oh, mlangan mo ma'am.
Save more gani
Ay ma, ana usa na mlangan mo.
Dili, sir.
Ay nini ni mlangan na nga ah ano sa mo aman mo?
Vlogger ka, sir, no? Atag sticker, be.
Ha?
Atag sticker.
Ay wala ang mlang ay.
Dali dito sa ano, sir. Ah, straight ka dira. Dayon, turn
Liko ka na diyaw ka na mo na paliko.
Ay, left, right.
Oh. Ayon.
Pa tuo. Straight lang dira na dira ang save save more.
Ay mga ina ang minuto nito ma'am.
Sir?
Ay mga ina ang minuto nito.
Mga siguro mga five, five, ay, dili.
One minute ra na diya.
Three minutes sa siguro. Ito yawa ka, ito yawa ka.
Ay no, no na na. Ay ngani ayo. Ay ngani ma kay wala ko na wala ma. Ito ika sa mo inon ma.
Um, basta sir, straight lang.
Kana diya nga paliko.
Ay pwede mo hulang kay mo may on.
Eh, kuan lang sir, dito ra mo. Dali ra, dali ra.
Ay salamat sa na. Ay yata sa iyo ay mo anas anan mo ma.
Mo diri, sir.
Sir?
Pamassage ka, sir.
Ay yata sa iyo ay usa na mo na ni mo ni amo nini.
Oh, massage.
Ay ikaw niya mo na tamo.
Oh, kami sir.
Amo mo okay massage niya.
Ha?
Daghan.
Daghan sir.
Sir, Swedish, lymphatic. Ah, nasa gawatan mino.
Nya, eh, ma'am.
Sa gawata mo.
Anang ikaw uni ikaw mo massage ako ah.
Ano, dili ko pwede massage, sir.
Ay usa na imo.
Ma-charger ni siya, sir.
Ayo ano ayo.
Ano, receptionist ako dili, sir. Ay,
Ah, receptionist ay ikaw mo ikaw ay mo massage niya.
Sila tanan sir, sila tanan maayo sila mag-massage.
Mga wa ah mo massage niya.
I-try, i-try lang sir.
Okay. Ay ma ay minutes sa mat ulit mo.
Three minutes ra sir.
Ano salamat ah.
Ah, salamat.
Una yata sa inyo ma'am ay mo tanis tanan mo ma.
Sticker na.
Sticker sir?
Ay nini ay nini mo kumlangon ay. Eh eh. <laughs> Gablog rito ko.
Anong magagawa? Laging natutulala. Lumalapit ka, lumalapit ka.
Ay.
Gusto na ako siya sabayan. Nanay, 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 kilin. Ano ba?
Yawa mo, demonyo kayo.
<laughs> Oy.
Ba, ba, basta mag-umaopen ka, basig tinuod ba?
Oh. Ay, nini mo kuan ay. <laughs>
Ay, ay, sir. Sana.
Oh, nako yatag sa inyo mama.
Meron hilit ang person. Sir, thank you kay Mamang.
Ah, upat ra mo kamo ka. Oh.
Tagay po ko, sir.
Nihunong unini ay wa may reseptionist mo.
Gwapa kay ba? Gwapa kay ba?
Oh, wa mas anan.
Naunsa Wow, thank you.
Oh.
Sir, pwede mag-promote?
Ha?
Pwede mag-promote?
Hey, hey, what mo?
Hi guys! Visit mo diri sa Hawari if gusto mo magpa-massage for as low as three hundred ninety-nine pesos lang!
Yuro?
All body na na.
All body na.
Sana all.
Yes, that's it. Yeah.
Yes, sir.
Ah, mag
twelve noon until five p m.
Gatong paon be.
Among promo.
Away ari massage. Ano, ano, ikaw mo massage mo kay wakas anan mo. <laughs> Guys, kung gusto mo magpamassage na ara dire located sa uh, Lapasan at bang dire sa Camp Alagar, no. Naa sila promo nga one hour three ninety-nine.
Yes, guys. Visit na mo. Yes, sir.
Ah, sige sige.
Pero, exposure lang
Ay, ay na nang ay. Eh, ano ano ni mo mo. <laughs> Exposure guys.
Hawari.
Hawari. Oh, Hawari Massage and Spa guys. So, located diri sa kuan atbang sa Camp Alagar, no?
Camp Alagar. Yes po.
Dihunong ko diri kay gwapa kay mga kuan diri ba. Kung sa man diri basig mga vlogger sad di. Oh, daghan kay salamat ah.
Yes, sir.
Namay mga shout out diya.
Thank you po kay sir. Ano nga, ano nga, hindi naman din sa ni guys.
<laughs> Good vibes.
Ikaw ay tila sining sa museong di naluluma.
Salamat kay Sarana.
Sir, thank you po. Thank you, sir.
Unsa man igsuon mo?
Bye.
Igsuon mo duha?
Dili.
Duha?
Dili.
Ay, well, mga mo.
Run lang. Ay, no, ano namin na mo.
Ang mga pin mga kay mga wako. <laughs> Sige, salamat kayo.
Sir, thank you, sir. Thank you, sir. Sir, God bless.
Sige, padayon inyong pag-picture-picture.
Yes po. Yes, sir.
I-follow na itong vlog ah.
Yes po. Bye.
Bye, salamat.
So, good vibes kay sa mga umisit, no? Ayaw mo kalimot sa pagbisita diya sa Hawari Massage and Spa.